Dapat sa mga ganito ang merambaga. Pero ba? Wala naman na, di ba? Wala naman mag-inom din, di ba? Oo. Ay, di. Tatos sa tayo. Ay, ito. Sa ba? bagay. Ganda, na. Bata naman tayo sa tayo. Mahal yun, eh. Mahal yun. Bore na lang tayo. Hindi na types lang. Sa bore? O, pwede pa bore tayo. Sa bore na lang tayo. Sa bore na lang tayo. Diyan sa may green Sa rooftop. Rooftop لا مي <applause>